Alam niyo ba na naranasan ko na ring maging isang kabit or gawing isang third party nung pumasok ako sa isang LGBT relationship? Kaya ngayon, it's Kabaklaan Storytime. Mag-disclaimer muna tayo ha, na if you're not comfortable sa mga LGBT topics, feel free to unfollow me. Okay lang, naiintindihan ko yan. Pero kapag interesado ka, eto na. <laughs> Eto na sa simula. There is this person na parang naging friend ko rin, na sabi niya, alam mo ba, meron akong kakilala na same kayo ng behavior, the way you think, the way you speak, yung basta yung attitude nyong pareho. Gusto kong i-ship kayong dalawa. So ako naman kinilig. Ah, talaga? Sino siya? <laughs> Yung ganun-ganon siya. Tapos dinescribe talaga niya. And ako naman talagang kinilig. Yee! So shinip na nga niya kaming pareho. And then habang nag-uusap kami, na-realize kami na may parang may some things na common tayong dalawa. Oo nga, no? So hindi kami nauubusan ng topic. And then nag-usap kami na mag-meet in a certain day and time. So after how many days of talking, ayun, we agreed na mag-meet somewhere sa park doon sa Baguio na may mga kabayo. <laughs> Eto na yung medyo nakilig lang ako ng part. So, nung first time namin mag-meet, sabi niya, "Hi." Tapos sabi ko, "Hi." Tapos, alam mo yun, dalawa kami nagpapakyutan. <laughs> Basta gano'n. Tapos, nung naglalakad na kami, ayun, hinawakan na niya yung kamay ko. Tapos nag-holding hands kami habang naglalakad. Yee! Basta gano'n. And then, ganun kami ng gano'n. Hindi kami nauubusan ng topic. Tapos, 4 p.m. nung nag-meet kami, hindi namin namamalayan, gabi na, wala kami pakialam. Tapos, 9:30 p.m. na pala. Tapos may work siya kinabukasan at may work din ako na kinabukasan. Tapos, we decided na kumain na lang before kami uuwi. And then, there is a mysterious person na nag-message sa akin, prompting me na, hindi mo ba alam na merong iba yung person na yan, yung parang kinakadate mo ngayon? So ako nagulat ako. How did you know? It's because long time, hindi niya sinagot, pero tinuloy niya yung kwento niya na meron siyang long, long time boyfriend na for 8 years. And then medyo nagkalabuan lang sila ng konti, pero naging okay na ulit sila. So ibig sabihin, ako yung third party o kaya isang kabit na hindi alam ng kanyang boyfriend. So ako naman, nasaktan, no, kasi ginawa pala akong kabit or panakip butas. Then, sabi ng mysterious person na to, hindi pa alam ng totoong boyfriend niya na may kinakadate itong kadate ko, which is me. And obviously, ako yung third party and ako yung kabit. So, nasaktan talaga ako, no? Na-realize ko na parang may mali talaga. And then, Sabi ko, bakit ganito? Ang sayang, no? I felt violated, I felt disappointed, tapos I felt betrayed. Kasi bakit ganon? <laughs> Ginawa akong panakip butas talaga. Tapos, nagtaka ako kasi bakit all of a sudden, bigla talaga siyang lumamig. Madalang na niya ako kausapin, medyo hindi na rin madalas yung meet up namin, and then, ako yung unang magte-text bago siya magre-reply o kaya pag magme-message siya, yung 3 words reply lang, tapos ang tagal mag-reply, mga ganun na. And then, dito ko na talaga na-realize na, oh, okay. So, mukhang hindi ako deserve or hindi ko siya deserve. Mga ganun yung naiisip ko na. Kaya, nanlamig din ako. Parang ginatungan ko na rin yung ginagawa niya sa akin. So, naging cold na rin ako sa kanya. Hanggang sa tuluyan ng unti-unting nawala na yung communication, tapos biglang was na. <laughs> And lastly, sinabi sa akin na wala namang mali sa akin. Yun nga lang kasi, parang ako yung naging biktima sa sitwasyon and kasalanan ito ng dinidate ko kasi meron pala siyang jowa at nakikidate pa sa iba. So, syempre, hindi ko naman alam na ganun pala yung situation. Kaya, ganon, it's napaka-sad yung ending. So, nag-ghost talaga ako after nun. Pero at least, no, nasubukan kong maging masaya <laughs> sa short period of time na yon. Kahit hindi kami umabot ng years, kahit months lang. So, sa tingin nyo, mga straight relationships lang ang mga nag-ghost, pati rin ang mga LGBT relationships? So, para sa akin, buti na lang yung ganito yung sitwasyon, hindi yung inahas ng friend ko yung jowa ko. Parang ganon, na which is nangyayari din lang naman. And nakakalungkot lang talaga yung ending. So, eto ang aking experience na ganito pala ang feeling kapag naging isang kabit ka. <laughs> 'Di ba? So, that's all guys. I hope nakarelate kayo. So, if you want more kabaklaan stories, just message me lang sa comment section.